So magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Ngayon, for today's video ay ay kasi sasaka sila mama dun sa sa linang namin at magpapasabay ako ng kalapate. So ayun guys, aalis na sila mama, sila papa, papunta na silang linang sa Del Rosario. So yun ay malapit lang, mga ten kilometers lang yun. Kaya siguro naman mabilis sila makakabalik, except lang talaga dito. Yan, dyan kay Ampon. Kasi hindi na yan, wala na yung exercise, hindi na yan lagi nakakalipad. Kaya aasahan natin na mahuhuli yan. Yan, abangan natin sila mamaya. Sabihin nila natin pa-video or yung oras na kanilang binitawan para malaman natin yung duration kung gaano ba nila kabilis nilipad yung Del Rosario papunta dito sa atin. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Samahan nyo ako sa pag-aabang mamaya.
Si Mocha, si Pog, si Boss.
Si Ampon, si Madam.
Saka si... Hi, Ampon!
O yan, ang oras ngayon ay twelve twenty-six, almost twelve thirty. Siguro makakarating sila dun sa Linang ay thirty minutes lang na papa, ay fifteen minutes. Ay thirty minutes. Alauna.
Hotdog!
Yan, kaya yan. Abangan natin sila mga alauna.
Hi, Ampon, pony, pony, pony. One, two, one oh
So, hello guys. Good welcome back. Good afternoon sa inyo. Time check, one o'clock. Possible, andun na sila and possible din na-release na, na, na nila yung ating mga kalapate. But for uh, update sa ating weather, ayan no, naambon-ambon na konti, ang dilim-dilim ng kalangitan. Dumidilim, dumidilim ang kalangitan. Hindi pa dumadating ang ating mga bataan. Ano, kita-kita natin <laughs> ang ating weather forecast ngayon. Joke lang. Ang ating kaulapan ay makapal. So maya-maya pa yun ano. In-update ko lang kayo sa ating kalagayan ng ating mga ng kalangitan ngayon. So kapag maulan, mahihirapan yun. Pero gusto ko yun kasi para masubukan yung kanilang um, utak kung paano sila uuwi. Yun yung pinakakailangan matrain natin sa ating mga kalapate. So ayun guys, naulan na nga. Ay, naambon lang pala. Pero medyo mainit. Pero umaambon. So baka dun sa sa release point ay baka umuulan na ano. So sana makauwi sila na maayos, uh, mabilis, at may improvement. Yun ang pinakamahalaga, may improvement. So update ko kayo mamaya para sa ating mga warriors. Yan, sa gawi dyan, kala ko meron na eh. <laughs> Sa gawi dyan manggagaling yung ibon natin doon sa papunta doon. Uh, hopefully makarating sila na mas maaga. Mamaya, di ko alam kung anong oras ba nila nirelease. So tatanong na lang natin mamaya pag uwi nila mama, no? So ayan, abang-abang lang tayo. Ay, tingnan naman. Uy, isa. Ayun guys, time check, one thirty-two. Apat na kalapate, baba agad. Pagod sila oh. Si Madam at si Boss J. one thirty-two sila nakauwi. Yan talaga. Yan si Boss at si Madam. Lagi yan hindi agad nababa kasi hindi sila sanay. Wala silang training na maganda. So yan, nagulat ako ano. <laughs> Yan, baba na. So yun, pasok na sila.
So ayun guys, naito na si Ampon. Yan, la lagi silang diretso pasok yan si Ampon. Yan, ito rin si Mocha. Ah, nagagalit pa. <laughs> Yan, si Mocha. Yan, diretso pasok yan. So, ayun. Tagumpay, nakauwi sila. Ah, ang haka ko, kasi sabay-sabay silang, ano eh, saan si Ampon? Sabay-sabay silang nakauwi. Sabay-sabay lang sila. Kasi nung unang hagis ko doon, apat din sila. Ay more than one hour. Siguro one hour and twenty minutes bago sila nakauwi. Same distance, same place ng pag-release. Pero one hour. Ngayon, halos thirty minutes lang. Siguro thirty minutes nga lang. Pero bago pa itong araw na ito, ay nag-extra release ako doon. Kasama ko yung pinsan ko, nakamotor lang kami. Uh, nag, nag-increase pa kami, nag lumayo pa kami ng mga ilang kilometers pa din. Doon nga yun sa ano, sa sa may Villa Espina, sa may papunta ng Villa Espina, bago lumiko. So mas malayo yun kaysa sa, sa amin, sa Del Rosario. Pero yun, nilipad lang nila ng, ng thirty minutes din, more than thirty minutes kasi dumating kami dito ay nakapasok na sila. Hindi naman masama yun. Basta ang mahalaga ay nakauwi sila.
A few moments later.
At sa lahat ng mga nanonood, yan, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa ating munting pagbabahagi ng ating po mga ibon ay, ay atin po naibabahagi yung ating kasiyahan. So, ngayon, papakawalan ko yung ating mga alaga nang sa gayon ay makaligo sila. Kasi yan, naulan. Oh, gusto nilang maligo. Kaya papakawalan ko sila. So, yun guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!